Hello guys! For today's video guys, kay mag-assemble day ta nato ang mga order no. So kani akong i-assemble karon guys kay kakanin ni siya no. So ang ato ang order lang karon guys kay puto cheese o kutsinta. So bilaon niya to ang mga order guys, and then kani atong brownies na assemble na ni. So ang atong i-assemble ani kanina lang ato ang kakanin niya puto cheese o bilao. So kani siya guys kay ang ato ang toppings ani ato ang kutsinta is cheese. So i-assemble na nato na siya guys no. So naa tay isa ka bilao ani nga po puro ra kanang kutsinta, and then ang uban ani guys kay isa pud ka bilao nga kanang puro ra pud puto cheese, and then ang uban ani katong mix na nga puto cheese o kutsinta. So samahan niyo ako dito guys, mag-assemble ta. Pag human ani assemble guys, so butangan na dayon nato na og cheese sa ibabaw no. So ayha nato na siya kanang i-wrap. So ato na siyang isa-isahon diag butang guys ato ang mga bilao. So mao ni ato ang mga order karon guys no. So six ni siya ka bilao tanan. So pagkahuman nato butang og kanang cheese sa atong topping sa atuang kutsinta guys, gisunod dayon nato na og puto sa atuang cling wrap. So kani siya guys, gidouble nako na siya puto sa cling wrap guys para wala jud siya kanang hungaw no, para dili jud siya masudlan og kanang hugaw sa sulod. So isa-isahon ra nato na siya guys, ayha nato na siya na pod i kanang tali nato ang mga kakanin no.
Paghuman day nato og butang og cling wrap guys sa atoang mga bilao, so ato na din siyang isunod og tali. So giisa-isa nato na siya tali guys, and then gidaghan jud nato na siya og tuyok para dili siya mahushos og inigkuha sa mga order no. So isa-isahon nato na siya guys hantod mahuman ta sa atoang mga order. So mao lang na atoang video guys. Unya thank you kaayo sa inyong pagtanaw. Unya please like and share sa atoang video. Thank you.